Pagkatapos ng 4 na araw, aalisin na natin tong sako mga kaagri para maarawan na siya. At ito na yung itsura niya. Bali sasabayan na natin siya ng tubig mga kaagri. Habang nagpapatubig, habang nagtatanggal tayo ng Ayan, kapatas.
Ito na si Kapatas Vlog, oh.
Bali aalisin natin yung sako pagkari ng 4 na araw, sasabayan natin ng tubig para hindi siya matuyo. Ayan. Para hindi matuyo yung putik na nasa ibabaw. Kaganda mga kaagri at ganyan na itsura niya. Bali sasabayan na rin natin ng abono mga kaagri. Sulfate. Pagkatapos na maalis lahat na yung sako mga kaagri na nakatakip, ito na itsura niya. Ito yung patunay mga kaagri na kahit wala tayong seedling tray, pwede tayong magpunla. May gumagawa na rin pala ng ganito mga kaagri. Bali may napanood na rin ako sa YouTube na gumagawa ng ganito. Napanood ko sa agribusiness. Pero ito, bali ginawa lang namin to mga kaagri. Bali diskarte na lang din namin to. Kasi sa agribusiness mga kaagri, hindi naman sinabi doon lahat yung kumpletong gagawin mo. Bali ito pinag-aralan na lang namin para magawa namin to. Mag-subscribe na lang kayo mga kaagri para ma-notify kayo para sa mga susunod na video kung paano yung magiging proseso nito sa transplanter. At papakita ko mga kaagri hanggang sa magta-transplanter na tayo. Bali hintayin lang natin na matubigan to. Saka tayo <clears throat> mag-aabono mga kaagri ng sulfate. Bali 4 days ngayon na. Hintayin lang natin saglit mga kaagri. At huwag natin kalilimutan nga pala mga kaagri na mag-spray ng pangkuhol kapag ka nagpatubig tayo ng ganito kasi maglalabasan ay kuhol dyan. Yun, hintayin lang natin na matubigan at abunuhan na natin. Ito mga kaagri, ito yung tamang tubig niya. Bali saktong-sakto lang na nakalitaw yung kanyang dahon. Tapos bali halos sakto lang na matutubigan mga kaagri. Basta may tubig lang, okay na siya sa unang araw ng pagbubuklat. Saka natin siya taabonohan. Tara mga kaagri, mag-abono na tayo.
So ayun mga ka-agri, nayari na tayong mag-abono. Ang inabono nga natin mga ka-agri ay 15 kilos. Sa isang ektarya mga ka-agri, ang papataba nyo lang bali 5 kilos. So 33 hectares yan, kaya ginawa kong 15 kilos. Ngayon, pagka hindi nyo matansya mga ka-agri, i-divide nyo na lang yung per plot nyo. 16 plot sa isang ektarya. 16 plot na may haba na may lapad na 2 feet by 20 feet. 16 na ganon. Divide nyo sa 16 divide 5. Doon nyo makukuha per plot mga ka-agri pagka hindi nyo kayang tansyahin. Ako kasi kaya ko nang tansyahin mga ka-agri, kaya 15 pinagsama-sama ko na, hindi ko na timbang-timbang. Kung sosobra mga ka-agri, halimbawa kulang kayo sa pataba, pwede nyong gawing 7 kilos kung talagang nahihirapan kayo sabugan ng 5 kilos per hectare, gawin yung 7 mga ka-agri, hanggang 7 kilos na sulfate kada isang hektarya. Para hindi kayo mahirapan din. O kung hindi, pag kulang talaga yung abono nyo, pwede kayo magdagdag. O yun lang mga ka-agri. Sana may natutunan kayo. Tapos, abangan nyo na lang yun sa susunod mga ka-agri. I-update ko kayo kung pag malalaki na. Lagi ko na lang kayo i-update. Follow na lang mga ka-agri at subscribe sa my YouTube channel ko. Maraming salamat.